Sa ating pong bansa, medyo mainit na usapin po yung pagdating sa mana at ari-arian, lalo na kung lupa ang pinag-uusapan. Sino-sino nga ba yung mga dapat magmana ng ari-arian ng isang namayapa at paano ito hinahati sa mga naiwan? Alamin po natin yan ngayong umaga kasama si Attorney Alice Vidal, isang legal practitioner. Attorney Alice, magandang umaga po.
Magandang umaga, Audrey, at magandang umaga sa lahat ng mga nanonood ng inyong programa.
Ayan, Attorney Alice, eto maraming nagtatanong tungkol sa bagay na ito, no? Attorney, sino-sino po ba ang mga compulsory heir pagdating sa usapin ng mana?
Pag sinabi mong mana, meron na pong namatay, di ba? Ang compulsory heir po natin ay ang anak. Kung may anak, at kung wala po, aakyat yan sa magulang at sa mga legitimate at illegitimate na anak po.
So, Attorney, paano po usually hinahati itong mga ari-arian na ito?
Ang usually, kapag ka namatay po ang isang tao, kung wala siyang will, pantay-pantay ang hatian. Pero pag may will, yung kalahati po ay sa compulsory heir, paghahati-hatian, at yung kalahati ay free portion yon. Pwede niyang ipamigay yon. Ngayon, sabi nga dati po, ang nasa batas ay yung legitimate, ang mamanahin ng illegitimate ay kalahati lamang ng sa ang illegitimate, kalahati lamang ng legitimate heir ang mamanahin.
Okay, Attorney, kadalasan nangyayari ito, no? Yung last will of testament, minsan hindi kinikilala. Ano po ba yung mga legal na last will and testament at hindi?
Ang last will and testament, pwede po yung may formality ng will. Kasi ang problema po kasi ay napakahirap po i-prove, ipo-probate. Kapag po kayo ay meron kayong mga ari-arian at gusto nyo may bigyan kayo, gagawa kayo ng will. Yung will po, kailangan po may tatlong testigo, may attestation ng lawyer, napakarami pong formalities. Ngunit kung gusto niyo naman po holographic will, isusulat mo lang in your own handwriting, dated, written and signed, pwede po yun. Pero lahat po yan ay dadaan sa korte upang ang korte ang magsabi na ang will na yan ay valid. Hindi po, kapag sinabi niyo may will kayo, pwede nang pag-usapan yon. Kapag may will po, talagang dadaan sa korte for probate po ang tawag doon.
Okay, Attorney, paano naman po ang proseso kung walang will at paano po ito masasettle ng mga naiwanan?
Kapag wala namang will po, pwede po kayong mag-usap-usap at maggawa ng extrajudicial settlement. Kayo po ay nag-usap kung magkano o kung ano ang inyong hatian at hindi na po ito dadaan sa korte. Extrajudicial settlement lamang po ito. Papanotaryo nyo, ipapalagay nyo po sa dyaryo upang mabasa ng mga may pagkakautang. Kasi po, ang hatian po ay mangyayari pagkatapos mabayaran ang mga utang.
Alright, Attorney. Well, nakasaad po sa ating batas na pantay-pantay po dapat yung hatian, ano? Lalo na kung walang will na naiwan. Pero nabibigyan din po ba ng konsiderasyon yung mga extended family? Halimbawa, yung mga apo o yung mga anak na sila yung mga nag-aararo, halimbawa ng lupain, nagpatayo ng bahay sa lupain ng magulang, o sila yung naiwan ng magulang para mag-alaga.
Para sa akin po, yan eh, mga advances sa will. Pwede po nilang ilista ang kanilang mga nagastos at kung sakaling maghatian ay sabihin po nila na ito ang nagastos, katulad po ng mga nagbayad sa ospital. O di po ba, ikaw ang nagbayad, nagpa-ospital sa isang magulang mo na namatay. Ngayon, meron naman po siyang mga pera, ngunit hindi pa niya nakukuha. Pwede niyo po yang ibawas sa kanyang estate. Lalabas na yan ay pagkakautang na dapat bayaran po.
Okay, ito yung madalas na nangyayari, attorney, no? Paano po kapag merong alitan yung magulang sa anak? Halimbawang yung magulang bago namatay, eh galit sa kanyang anak at ayaw niya itong pamanahan. Ano po ang mangyayari?
Ay, isa po iyan sa mga nagiging problema kasi ang disinheritance po ay dapat inilalagay sa will. Kapag po disinherited mo, dapat po ay nakalagay sa iyong huling testamento na didisinherit mo. Ngunit kung hindi po nakalagay sa testamento, invalid po ang disinheritance. Kaya kung meron kayong gustong i-disinherit, ilagay nyo po sa will, holographic will o last will and testament na inyong dinidisinherit. Hindi po kasi magiging automatic disinheritance kung hindi po nakalagay sa last will and testament.
Okay, para mas malinawan pa yung ating mga tagapanood ngayon, Attorney Alice, ano po ba yung mga posibleng dahilan na kinikilala ng batas na maaring maging basehan sa pagtanggal ng mana sa isang anak?
Pwede pong pinagtangkaan mong patayin ang iyong magulang. Hindi lamang po naman kasi yung anak ang pwedeng mag-disinherit, yung magulang ang mag-disinherit sa anak. Pwede din po yung anak ay mag-disinherit ang magulang. Kung pinagtangkaan ng magulang o ng anak ang kanilang magulang, o kaya meron po silang pinilit po nilang gumawa ng will, pinorse nila, o nag-lead ng dishonorable life, o nag-adik-adik, dapat tanggalan niya ng mana kasi nag-adik-adik ang isang tao, o kaya maltreatment, minumura mo, sinasaktan mo ang magulang mo, pwede po yang i-disinherit ka. Kaya lang po ay dapat ilagay talaga sa will na disinherit. O kaya meron naman pong mga ibang bagay, kung halimbawa, pwede rin namang buhay ka pa ay ibigay mo ang iyong property through donation sa gusto mong anak. Pwede naman po yun. Kasi habang buhay po ang tao, ay may right ka na gawin kung anong gusto mong gawin sa property mo. Karamihan nga eh, magugulat na lang sila, pinautang-utang ang mga properties. Nung namatay, akala nila marami silang mamanahin, ngunit kung napakaraming utang, ang mangyayari ay wala rin kayong mamanahin dahil una munang babayaran ng mga pagkakautang bago kayo magmamana. Kaya kung meron kayong mga properties, eh mabuti pa, habang ina-advise ko sa mga kliyente ko, habang ikaw ay buhay, kung kanino mo gustong ibigay, ibigay mo na. Kasi pagka ikaw ay namatay at wala kang will, maghahati. Kahit na yung ayaw mong bigyan, ay maghahati yan ng pantay-pantay kung hindi ka gumawa ng will. Ngayon, kung wala ka naman pong pambayad ng abogadong gumawa ng last will and testament, pwede pong holographic will. Ibig sabihin, isulat mo, ako, Alicia Rizos Vidal, ay ibinibigay ko ang mga following properties ko kay ganito, yung aking bahay sa ganon, kay ganon. Number 2, mga alahas ko, ganon. Ang mga damit ko, ganon. Kanino ko ibibigay? Ang pera ko sa bangko. Tapos, ipipirmahan mo yon. Kailangan lang po, handwriting mo lahat.
Mhm.
At pagkatapos ay pirmahan mo. At itago mo at ipatago mo sa abogado o kaya ay ibigay mo sa gusto mong alam mong mapagkakatiwalaan mo.
Oh.
Yun po ang pinaka-effective.
Mhm.
Pero yun po ay dadalhin mo rin yan sa korte upang dadalhin din nila sa korte upang ipa-probate. Kaya dadaan din po lahat sa korte yan. Hindi po automatic na pinag-usapan, eto yung may will. Kung wala namang pong will, yun ang pwedeng mag-usap, extrajudicial settlement.
Kasi po pag may will, yun ang buhay, yun ang gusto ng namatay. So ibig sabihin, susundin yun. Ngunit kung wala siyang will, kahit kayo ay mag-usap-usap kung ano ang gusto nyong ipaghati-hati sa inyo, sa isa't isa.
Ayan, sa mga ka-RSP, sana'y nakatulong sa inyo itong ating napag-usapan ngayong umaga. Maraming salamat po sa lahat ng impormasyon, Attorney, sa pagbahagi sa amin ng mga impormasyon patungkol sa inheritance o itong pamana, no?
Thank you, Audrey, at sana ay wag tayo mag-away-away sa inheritance.
<laughs> Ayan na nga, pero mahirap gawin dahil talagang kapag pera ang pinag-uusapan o property, eh talagang minsan kahit yung mga magkakadugo, eh nag-aaway-away. Again, maraming salamat, Attorney Alice Vidal.